Open. Sabi ko, itapon ko muna yun eh. Wait lang. Hello guys! Dito tayo sa school. Magbibrigada tayo. Yan. Brigada Eskwela. Malapit na pong magbabalik ang school. Kaya yan. Dito tayo, maglilinis tayo sa school. Ayan mga kasama ko.
Kinalat pa rin natin Dominga.
Ayan. Sa YouTube to. Panoorin nyo, mag-subscribe kayo sa akin. <coughs> Ay, nako. May SARS na. Uy, hi! Hello, guys!
Hi. Hi. Namamahinga lang.
<laughs>
Pagod na.
Pagod na. Ilang minuto na to?
Guys! Guys, na na! Mabigat din ka na kaya na. Mabigat aray. Mabigat aray. Ay, ayos!
Yan ang masisipag na parents ng grade 2. Yan. Sige, video ko na lang kayo. <laughs>